Magandang hapon po. At uh, narito po ako sa Pacita. At uh, ngayon po yung Marias.
One hundred ba?
<laughs> Bibili po sila ng balot. Usapin natin si tatay. Tatay, kamusta po kayo? Tay, kamusta po? Kamusta?
Kamusta daw po kayo?
Kamusta po kayo?
Ah,
Kamusta daw po kayo?
Kamusta daw po? Kamusta po kayo?
ah, Estrella, Estrella, bundok yun, papunta yan.
Ah, kumusta naman po kayo?
Estrella.
Kumusta po kayo?
Medyo mahina po ata yung pandinig ni
Ano,
Okay na, okay lang po?
tatay.
patay.
Ha? Ano po pangalan nyo?
Dalawa lang kami ano,
Ano daw?
Ah. <laughs> Ano po pangalan mo? Ano pangalan mo?
pangalan ko, Cesar po, Cesar.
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 Okay.
Saan po kayo nakatira?
Cesar.
Oh, ilang taon na po kayo?
Sa Australia.
Ilang taon na kayo?
Hanggat lang ako ito, paninda lang.
Ha?
Ilang taon na po kayo?
Pa, ochenta,
Kenta.
Ochenta. Ano?
ochenta.
Ochenta na kayo?
Ochenta?
Oh, may edad na pala si tatay.
Na, oo, lagi, ayoko lagi sa bahay.
Ha? Ah, so ah, ayaw nyo lagi sa bahay. Marami pa lang suki kayo doon, ah.
Ito lang, tinda lang.
Oo.
Marami po kayong manok?
Dalawa lang kami.
Marami po kayong manok?
Ah?
one hundred daw.
Il- magkano po yan?
one hundred
Fifty-five.
twenty-five. No.
Ako na ako talaga kayo.
Ah.
Ah.
Apo ko lang. Ah, may pamilya lang iba, yung mga ano ko, yung tatlo.
Mm, ah.
Ah.
Ano pong pangalan nyo ulit?
Cesar.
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 Ano pong pangalan?
Cesar.
Ano daw po pangalan mo?
Para,
Opo.
Cesar.
ah, Cesar ko,
Pangalan.
Cesar.
Cesar.
tawag sa akin, Senior. Senior, pangalan ko, Cesar Tommy.
Senior na. Oo.
Senior na daw po.
Senior ang tawag nila sa
Senior na kayo.
<laughs>
Hmm. Ayan.
pangalan ko, apo ko na kayo.
Ah. Oh, bili na kayo ng balot, tay.
Libangan ko na to.
Ha?
Tatay.
Ito lang ang hanap buhay.
Hanap buhay po ninyo.
Ah.
Eh, na, asawa po ninyo nasaan?
Wala akong magsabi. Patay na.
Namatay na daw.
Ah, sino po kasama niyo sa bahay?
Patay na. Tatlo na kami.
Mga anak niyo?
Saka, apo daw po niya.
Patay na. Ano?
Mga apo na lang ninyo?
Limang buwan pa lang.
Hmm, ayan si...
Ay, limang buwan pa lang namatay?
Limang buwan pa lang na namatay na.
Oo.
Wala.
Tapos ma...
Ah,
Ingat po kayo pagka ano, may bisikleta kayo. Marami pang laman yung balot. Ay pa? Ay, puno pa?
Marami pa.
No.
marami.
Bago pa lang po kayo dito.
Sabi, hindi sa doon ako, ikot-ikot na.
Oo.
Hmm. Hmm, yan.
Eh, hindi ko na hanap buhay ko. Mga anak ko nag-aaral pa.
Ah.
Tatlo.
Saan po kayo nakatira? Australia?
Ito yung, yung tatlo may asawa na.
Ah.
Bali, anim ang anak ko. Yung tatlo, wala.
Wala pa. Saan, saan po kayo nakatira?
Nag-aaral.
Saan po kayo nakatira?
Australia, Langgam.
Australia. Sa Langgam.
Eh, ah, sa Langgam.
Langgam.
Dadaan kayo no.
Doon, ang layo.
Sa bundok daw po.
Nagbisikleta lang kayo dito.
Wala, malayo po yun?
Ang layo ah. Oh, ang lakas pa ni tatay ah.
eighty.
Misis ko, seventy-five.
Hmm.
Ah.
Ako matanda.
Kakilala namin sila dito namin ng nursing, eh, ano,
Matanda.
Hmm.
eighty-three.
Ah, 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 ito lang.
Oh, mamaling
Boss, baka gusto niyo ng balot. Sige na, ako na magbayad.
Hanggat na kasi ako.
Tatay, gusto ko na po.
Na nalo lang ako kay tatay eh. Sige na. Kuha na kayo.
Ay,
Ay.
Sige po.
ito. Thank you.
Tatay ko ako. Kainin namin dito.
Eh, balot oh. Kay boss. Kaya boss. Sige na.
Sige po.
Dadagdagan ko na lang yung ano kay tatay kasi naawa ako dito kay tatay.
Para mayroon si tatay na ano,
Ano, meron? Ano?
Oh.
uh, balot po.
Oh, balot, dali na.
Ano?
Yan.
Ano po? Gawin yung dalawa para kasi ano.
Eh pa, si kuya.
Oh, tatlo nga pala.
Oh, tatlo.
<laughs>
Tatlo daw. Bilangin po ninyo ha, baka malugi kayo.
Tatlo po.
Tatlo?
Ha? Tay, balot po, balot.
Salamat, salamat po.
Ah. Bilan natin to si tatay. Para... Kaso ang dami pa atang balot niya eh. No?
Ano po yan? Na-upload nyo?
Tatlo, te?
Ah.
Anong pangalan po ng ano niyo?
Up.
Ah, Tito Herns T V. Sa ako sa team.
Tatay, kulang pa ng isa po, tatay, kasi apat ay.
Hindi, doon niya sa kanila. Ayan, at uh, bilan natin si tatay.
Araw-araw po.
Kaya,
Ano sabi?
Ano daw po? Kita lang daw po niya isang araw po.
Kain lang.
three hundred lang po. Tapos, kasi ano pa po po yung may-ari daw po
May may-ari daw po dito.
wala.
nito. Tapos,
Hindi, parang namumusinto na si tatay. Magkano po porsyento ninyo dyan? three hundred.
three hundred.
Hindi araw.
Ilang piraso pong balot yan?
Sa bawat isang balot dito,
Piso. Ilang piraso po yan?
three hundred.
ano to, bali seventy, seventy para
seventy piraso. Bakit piso?
kaya kikita lang ano, yan.
Di seventy pesos lang. Hmm, ayan, si tatay. Ganyan ang nagtataga.
Pampigas-pigas lang.
Ganyan nagtataga si tatay, oh. Para lang, pangbigas-bigas lang ni tatay.
Pampigas-pigas lang.
Oh. Hanggang anong oras po kayo nagtitinda ng balot? Ha?
Isa doon.
Hanggang gabi?
Ikot lang.
Ah, ikot lang kayo.
Ah,
Balot po, boss. Titinda ko ng balot eh. Para mapaubos ko na yung balot ni tatay. Pag pagtitinda kami ng balot, ititinda po namin to. Pag naubos po, bibigyan nyo kami. Ha? Eh, pinapasa, pinapatawa ko lang si tatay.
Kaya ka muna, be.
Balot po kayo, nay.
O yan, at uh, mm, maghanap pa, baka may gusto pa ng balot dito para ma maubos natin.
Maghahanap ko para
Balot.
maghanap lang maghanap din na dito na sa ano sa
Ha? Wala eh, walang nag ano eh. Balot. Mm, walang nabili ng balot eh.
Ay, yung kanina doktor. Oh, ay, sorry.
Mm, yan, at uh, bigyan na natin si tatay ng pang ano, ng pangbalot. O, ito tay. Ay, magkano lahat yung aming nakuha?
two seventy-five
Ilan yan? Apat? Ilan ba yan? Dinagdagan mo?
Hmm.
Ilan?
para two seventy-five two seventy
Ilan po yan? Ha?
two hundred seventy-five daw.
tatlo
At saka yung doon, magkano po?
two seventy
two seventy-five.
two seventy-five po yung nakuha namin. Kasama na po rin. Kinakain nila.
ay saka ng pepe
Hmm.
two seventy-five. two seventy-five po. two seven.
two two twenty-five
Ay, balot po. Baka gusto nyo. Balot. Ha?
ah
Ah, kasi inaano ko lang tatay. two seventy-five nakuha namin lahat.
two seventy-five oh, kasama na yun.
At saka ito kasama. Kasama na. Oh.
Isa pa?
Balot po, tay.
Kaya, kaya,
Ayan.
Ito, balot.
kaya, ah, para
Balot po.
Oh, ito po ang bayad, oh.
Nagdagdag pa to.
Sige lang. O, magkano po lahat?
wala pa alam.
three hundred?
Kung pa isa, pero, eh, ay tatlo,
Ito po bayad, oh. Tay.
tatlo, <laughs> so, two seventy-five, saka, pwede, senta lang tatlo, two seventy-five, sixty to tatlo,
sixty yung tatlo. two seventy-five. Ay di three hundred
saka,
thirty. Tanggapin po ninyo.
Okay na po.
wala pa pera.
Ha?
Okay
<laughs>
Wala pa kayong binta?
na po.
Kanya po yan.
Kaya,
Tanggapin po ninyo.
Okay na po.
Oh.
salamat ha.
Sa inyo na po yan.
Kaya,
Ha, tay?
mga apo ko,
Hmm. Ayan. Diba? Ang saya pagka nakakatulong tayo kay tatay. O bakit naiyak si tatay?
Asawa lang, limang buwan pa lang.
di ba po ako at
Ah, limang buwan pa lang na nawala. Hmm, okay po. Ah.
pakapil, pinatay.
Hmm. Sige po tayo. May bigas po naman kayo doon sa inyo.
Sa,
May bigas po kayo? Meron po kayong bigas doon?
sa Estrella,
Ha?
May bigas po kayo?
o
May bigas pa po kayo sa bahay? May bigas po?
Bigas po, may, may bigas?
Meron po sa bahay? Wala daw.
Bili po ako ng bigas doon. Kaso may hirapan kayo pagdadala.
mga anak ko, walang pa, tapat,
Hmm, napaiyak si tatay. Nakaka... Ano naman. Sige po tay. Ingat po kayo. Ha? Ayan, naiyak si tatay sa inyo.
wala, eh,
Oo.
Uy, naano po yung ano?
Ay, may pera niyo. Baka malaglag. Wala po kasi dito sa tatay. Tago po ninyo yung pera niyo, ha?
Ito lang, ito lang ako.
Ayan.
Oh, salamat po.
Ingat po kayo, tay. Ayan po. At least po natulungan natin yung si tatay.
Eh,
Ah, nagyaya kasi itong uh, bumili ng balot itong sinano.
ah, para
Itong tatlo. Mm, ayan.
sa ako,
Sige po, tay.
salamat, salamat
Uh, ingat po kayo lagi, ha? Ingat po pag ano, ha? Pag bisikleta, ha? Ingat po kayo.
Ingat po sa pagbabike.
Kaya, salamat sa inyo lang sa pamasko.
<laughs> Nakapamasko na.
<laughs> Nakapamasko na agad kayo sa Marias.
Wala, kawawa yung mga anak ko, papasok na lang.
Oo.
Wala sila pa.
Uh. Tatay, ito pa ho, idagdag pa ho ninyo. Oh. Idagdag pa ho ninyo doon sa pambaon sa mga bata.
Ha?
Ha?
Eh,
Sige tay, ha? Hmm. Hmm, ayan.
ah, sige kuya, salamat sa inyo.
Oo.
Ha? Ah, salamat po.
Opo.
Ingat po kayo pag pagtitinda ng balot, ha?
Ah, dito lang ako.
Oo. Mm, tapos pag pag uh, namimisikleta kasi maulan.
Eh,
Oo. Ha?
kaya pala,
Sige po, tay. Alis na po kami.
salamat.
Ito po yung sasakyan namin. Ayan, oh.
Ah,
Bye-bye po.
Sige po, bye-bye po.
Bye-bye po. Ha?
ah.
Ingat po kayo, tay. Ayan si tatay. Nakakalungkot naman, oh. Bisikleta lang siya nakita po dito ng Mister Binta. Ayan. Sige po, tay.
Thank you po.
Oh, ayan, nakita ka. Oh, ayan.